Ayan. Ayan po, magbibideo ulit tayo ng ating uh, mga bumibili dito sa loob na paninda ng Walter Mart Grocery Store. Ayan, ayan. Hanggang doon sa loob, nandun yung mga tindahan ng mga goods, mga damit, nandun sa banda roon. Maluwang po itong ano, Walter Mart dito sa Trece Martires. Ayan, nandito na po tayo sa lapit sa mga counter. Ayan. Uh, ito naman yung mga tindahan ng mga gatas ng mga bata. Yan, hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan. Ikot tayo doon sa pinaka dito, yung tabi ng cashier po to. Ayan, ayan, ano, oh. Dito tayo sa lugar dito. Ito naman po yung mga tindahan ng mga bis mga biskwit. Ayan. Maraming paninda dito ng mga biskwit para sa mga chikiting. Ayan, mga chocolate. Ayan. Ayun, hanggang doon. Ito, mga Skyflakes. Ayan. Ayan. Pita. Ayan po, yung pita. Kubugkos po ang mga tinda dito na ano. Ayan, ayan. Ayun, hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan. Okay, hanggang dito lang muna yung aking pagbibideo. Mamaya na po ulit.